Social, may tagabukas ng gate.
Sir, kay Press Cora lang ulit. Thank you. Salamat.
Ando na sila, Sam.
Hmm.
Bilis, sabi ko, binilisan mo naman kasi.
Bakit?
Nagpicture-picture pa ang kay ko.
Sino?
Samuel.
Sino-sino kaya sila?
Guys, that is my tambayan, guys.
Mga bata. Yan daw, tambayan daw ni Clark yan. Kala ko tambayan ng kalapati yan. Nai-stress ako pag nakikita ko yung uka sa ilalim ng kalsada.
Kaya ako dito ko dadaan eh.
Madudurog eh. Ayan o, pinakit ako ni Panpan dyan na hindi dumaan sa hagdan. Sa talaga bata.
Saan?
Dad.
Doon ako pinadaan eh.
Diyan?
Oh, ayun eh, oh, yung bangin oh. Ayun oh. Sus, nagkalahulog-hulog ako doon sa bata yan.
May baka.
Ayos yan, umiinom lang.
Padaan po.
Ay, buti na mo. Ay, nakatali!
Hindi yan. Hindi mo ka, ano dyan, baka madaos-dos ka dyan. Ano siya, ba, bakang Amerikana.
Cement.
Puti siya, puti.
Puting tupa.
Ay, si Ethan ah. Taas si Ethan ah.
Makyut pa. Diba?
Sino kaya bantay sa kubo?
Niwan. Sabi ko, sige, iwan naman na. Mawawala dyan. Wala nga tayong bigas dyan. Eh, andito yung bigas. <laughs> Sabi ko, takpan lang maigi yung mga ulam. Ang sarap ng pakiramdam pag may luto ng ulam eh, no? Kaya gagawin ko, damihan ko na ng ulam agad. Mapanis-panis man yan. Diyan naman yung baboy.
Dadami ang lalaga, lechon ba naman?
Ayun oh.
Mm.
Lechong baboy ramo.
Parating pa lang kami. Andiyan na yung sundo. Mas maganda yung mauna, ka- mauna sila, di ba?
Hmm.
Um,
Ayun bahay ni Galito.
Asan?
Ayun oh. Yung tumbok.
bahay natin yan.
Hindi kay Galito yun oh.
May bubong bahay natin yan eh.
Hindi, yun yung second floor ni Galito. Yung pinanikan natin kanina.
Ah.
Ay, oo. Kay Kelly ito, second floor yan eh.
Kawayan.
Asa na yun?
Gagawa rin ako ng ganyan, may terrace.
Hmm.
Saan na yun?
Ayun oh.
Ba't nawala si Ethan?
Ayan na, bahay ni Kelito.
Hindi, bumaba na yun.
Hollow block pala yan ganyan eh.
Ah, sa baba. Ayun yung taniman natin ah.
Oo. Oo nga. Ayun, taniman, oh. Ayan ang mangga. Mangga kasi ang palatandaan ko dyan.
Hmm.
Ayan, oh. Pero ito na, sab sasabugin daw talaga to.
Oh, gaganto daw yun.
Kung hindi pa palag si daddy.
Hmm.
Babagsakan yung ano eh. Babagsakan yung pinakang mababa. Eto na kami sa roller coaster.
Dito, dinaan ni Clark si Bobo. Di ba? Kulit. Pwede daw.
Ganyan po ako kabait, guys.
Pwede daw, pwede, pwede. Marami nga nakakadaan dyan. Dito daw nagbigti yung isang baka, oh. Dyan.
Di, ah, diyan? Ah, ah, ito.
Mm, mm, mm. Mm.
Masukal naman kasi kaya pala eh. Dapat kasi pagtatalian mo maluwag. Dito ako ganito.
Ay, Samuel.
Diyan, nagtatago. Send pa nga siya ng picture eh.
mm.
Yan oh, ang ganda ng spot ng parking oh. Talagang may naka-ready no ni yung sa parking natin.
Mm.
Bongga. Kaya kung makakuha ka ng property, dapat dito ka. Ito mismo para isang tumbok lang ng wardo no.
Sa dulo ah.
<laughs> Ang daming sundo. oh. Ayan na.
Oh, ang pinta!
Ay na yung mga gamit mo ni.
Talaga palang bumili ka talagang buko ni.
Hmm?
Talaga palang bumili kang buko.
Hmm. Ayoko nga ng ano, yung hindi ako ang nagbibiak.
Kamusta ka ano, ang bakasyonista?
Ah, diba ang ganda ng parking namin, oh, yan. Diyan lang siya. Oh. Tapos maglalakad kami ng ilang oras ang lakad natin, Han?
Dalawang oras.
Siguro mga 30 minutes. Abot ba ng 30 minutes?
Hindi, mga 10 minutes lang.
10 minutes lang daw. Tatawid pa kami sa maliit na ilog. Yan. Tapos merong isang malaking ilog doon sa kabila. Dito hindi pwedeng hindi ka sasawsaw pag dumaan ka. Dandahanin mo yan eh kasi merong ano baka mabutas.
Baba, baba nyo!
Ano yan?
Clark, dali mo yung ano.
Ano ba yun? Ito, ibang klase rin yung lupa dito.
Last, anong lupa yan ma?
Clark, ingatan mo yan. Clark, sa mismo, mismo hawakan ka mo kapitan. Mag mahulog yan, hindi na naman yan iinit.
Paano ito ba yung malalim?
Alin po?
May ilog?
Di po yan malalim.
Pababaw lang.
Hanggang dito lang yan, Tiyo.
Hmm?
Malalim.
Doon po. Hindi pala uwak. Ama, may uwak.
Kalabaw ni Panpan.
Itik yan, hindi yan uwak.
Ay, kay Kuya Cesar pala to. Lakas kumain.
Ano yan sabi mo?
Buwak yan eh.
Mama, may warranty to. Five months. Kaninong bola yan, Pan?
Ha?
Kaninong bola yan?
Sa duwende.
Asa? Kay Bebe.
May ba... No.
Kay Bebeng Pato?
Gagawa, gagawa ko ng ring dyan.
Saan?
May maisan ni mama. Para pag tinamaan yung bunga, patay tayo.
Ikaw ang patay, ikaw ang nagawa eh.
Oo nga.
Ikaw ang patay, ikaw ang makakatama eh.
Eh pag ikaw nakatama,
Ikaw ang sisisihin ko.
ikaw ang sisisihin ko.
Mas mataway ako. Pipicturean kita.
Pipicturean din kita.
Hahampasin kita nito.
Hala, wala na yung isang horse ni Clark.
Wala na yung isang ko dito.
Oo, wala na ang pera ko.
Ito na kami.
Nakadapa na naman yun.
Hindi kagaya sa Pasig, pagbaba ng pagbaba mo ng sasakyan, bahay na.
Pila. Wala akong.
Dito, lalakad ka pa.
Kanina, pinainom ko na yan.
Ah, malawak din yung tractor ni Kuya.
Ano, yun? Sinasabi mo kanina.
Alin? Pig. Alin?
Pinainom ko na yan.
Tan, bukas! Tabtabi natin yung mga puno, ha?
Andun din.
Yung pinatraktor.
Batuhan doon.
Ha?
Puro bato daw.
Kaya nga, alisan nga natin bukas.
Nahirapan doon ka ganun eh. Kakainis si...